Ah, diba? Ay! Yan guys, yo. Meron naman ulan. Ayun! Ah. Isang mapagpalang umaga sa atin mga master. Kahit malakas ang ulan, malakas ang hangin. Kanina malakas ang ulan. Kaya dito tayo. Hindi mapigilan. Fishing. Ayan. Akala ko ako lang. May, mas may nauna pa pala sa akin mga master. Ayun. Dadaanan natin. Uh, baka dito lang tayo sa ibabaw ng ano, malakas ang hangin. Hindi tayo makakapukol ng ano, maayos. Maliban lang pag dito sa kabila. Pag dito, mahirap magpukol. Ayan. Yun, update ko kayo mamaya mga master, mga idol, ano. Dito tayo, ayan. Kung pwede. Ah, may nahuli siya. Kaso lang plastic. Ayan. Ano, update na lang. Master, yan. May mga kasama rin tayo. Mayroon din daw doon sa dulo, pinakadulo. Ayan. Ah, kaso napakalakas ng, ng hangin. Ah, mapapagpasya natin dito lang tayo sa ibabaw. Ayan. Meron din naman dyan kahit maliliit. Ay pang-ulam lang. Habang hindi pa naulan, ayan oh. Yun, update na lang ulit. Ayan guys, dito tayo oh. Sa ibabaw ng barge. Ayan. Ito ang spot natin guys. Ayan oh. Uh, hulog lang natin. Ayan. Sana mayroon dito. Ah, makakuha man lang pang ulam. Kahit maliliit. Okay na yon. Masarap sa bawan yan.
Ah, diba? Ay! Yan guys, yo. Lapad-lapad na rin. Ah, diba? Lipat-lipat lang. Bali nakadalawa na tayo guys. Dalawa na, nahuli natin. Lalaki na rin. Lalaki na. Uy! Dito ka. Mga good size na rin. Fish on tayo guys. Yun, bidbid. Ako nawala. <laughs> Kita yun, tumalon. Tumalon. Di nadali. Ay, pangalawa yun. Nandoon sila oh. Meron naman ulan. Ayun! Ah. Baka maganda tama. Fish on tayo, fish on. Fish on. Ah. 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 Tayuan na natin. Para maganda tama. Ah. Yan, balagbag. <laughs> Balagbag tama. Uy. Balagbag tama, balagbag. Kaya malakas. Kaya malakas, malabalagbag. Balagbag ang tama. Eto na, eto na, malapit na. Balagbag nga. <laughs> Ano guys, oh. Balagbag. Balagbag ang tama. Ah. Hihi. Kadali ko isa. Nandyan sila eh. Sayang, naulan na. Uy.
Balagbagan tama. Doon sila. Hmm. Dinala ng hangin. Uy, putik. Sayang. Lo. May huli, may huli. May huli tayo. Fish on. Yun. Yun. <laughs> Sana may land, may land natin ulit. Dahil uulan na. Ayun na, ayun na, ayun na. Ay! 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 Sayang, sayang. Putik na yan, sayang. Sayang. Laglag. Ay, natira asang. <laughs> Asang guys yun. <laughs> Guys, uwi na tayo. Lakas na ng alon. <laughs> Ayan o. Lakas na ng hangin. Woo! Oh, ayan o. Bumagyo man, lumakas man ang hangin.